Pansamantalang itinigil ang search and retrieval operations sa ilan pang minerong nabaon sa gumuhong minahan sa isla ng Semirara sa Antique. Patuloy raw kasi ang paggalaw ng lupa doon. Mula sa isla ng Semirara sa Antique, nakatutok live si Mariz Umali. Mariz.
Mel, base sa paunang investigasyon, nagkaroon ng landslide sa isang bahagi ng West Wall sa Panian Pit sa Semirara Island dito sa Antique noong Martes ng gabi. Lima ang nasawi, tatlo ang patuloy pa ring, tatlo ang na-recover na at nailigtas na at nagpapagaling, habang lima ang patuloy pa rin pinaghahanap sa minahan ng Semirara Mining Corporation.
Nang marating namin ang Panian Pit ng Semirara Open Pit Coal Mine kaninang hapon, kitang-kita ang gumuhong bahagi. Ayon sa monitoring ng Semirara Mining Corporation, patuloy ang paggalaw ng lupa mula nitong Martes ng gabi na nakunan pa ng aming video. Kaya kaninang hapon, sinuspindi nila ang search and retrieval operation sa lima pang trabahador na pinaniniwalaang nabaon sa guho.
Safety of the people. I think this is because of the safety of the people retrieving the bodies, no? Because if there is, if we might have casualty again.
Pero nangako ang pamunuan ng Semirara Mining Corporation na gagawin nilang lahat para makuha ang katawan ng lima na sina Leo Vigildo Porras, John Riel Planca, Randy Tamparong, Richard Padernilla at Junji Gomez.
Sakit ako, mas masakit na hindi ko makita yung asawa ko.
Naunang na-recover ang limang nasawi, tatlong trabahador ang unang na-recover at nagpapagaling na.
Bago lang po kaming kasal niyan, ma'am. 4 months pa lang po kami nakakasal. Ngayon, wala na po siya kaagad.
Anong plano niyo? Paano niyo bubuhay niyo?
Hindi ko pa po alam, ma'am. Kaya humihingi po ako ng tulong.
Makikita niyo po sa aking likuran yung lawak ng uka na idinulot ng pagguho ng February 13 dito sa isang bahagi ng Panian Pit ng Semirara Mining Corporation. Aabot daw po sa 600,000 cubic meters yung lawak ng lupang gumuho na tumabon sa mga trabahador at maging sa kanilang mga malalaking mga equipment. Hanggang sa mga oras na ito, 2 araw matapos naganap ang pagguho ay mapapansin niyo po na meron pa rin dumadaloy na tubig sa isang bahagi ng lupang iyon.
It is really a landslide. A landslide sa isang side ng bundok. So dig deeper, titingnan natin, i-verify natin. At ang makikita mo doon, may tubig lang talaga doon sa bundok na nagbigay ng pressure at gumuho.
Pansamantalang itinigil ang operasyon ng minahan dito sa Semirara kahapon. Ayon kay Petilla, hindi muna ito mag-ooperate hanggat hindi pa tapos ang investigasyon at hindi pa napapatunayan kung may kapabayaan ang kumpanya. Siniguro naman ng Semirara na susunod sila sa direktiba ng pamahalaan. Giit ng Semirara Mining Corporation, hindi sila nagpabaya at mapapatunayan daw nilang hindi sa pagmimina nagmula ang pagguho.
There were no signs of imminent danger. Kaya nga nandiyan kami. Pero nang nagbabantay ng mga crack doon sa itaas.
Day and night, no? Makikita doon sa kung saan sila nagtatrabaho na hindi na, walang nabibiyak na, walang natanggal na material eh, walang naalis na lupa. Mga bato. Doon nanggaling sa itaas.
Nangako rin ng tulong pinansyal, scholarship, trabaho at pagpapalibing ang Semirara Mining Corporation.
Mel, bubuo ng task force ang Department of Energy, katuwang ang DENR at ang Mines and Geosciences Bureau. Ito para pagsagawa ng investigasyon, hindi para magturuan o magsisihan, kundi para na rin maiwasan na mangyari ang ganitong klase ng trahedya. Samantala, nagbigay na ng paunang tulong pinansyal itong si Secretary Petilla ng tig 6,000 pesos sa mga naulilang pamilya. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.